Natin dito.
<laughs> Hello guys! Napadaan na naman kami dito sa may Ternate. Papuntang Nasugbu.
Daming unggoy.
Ito na naman, nakita na, na naman namin ang mga kalahi ng aking asawa. Joke.
Ayun oh, dami oh.
<laughs> Ang nawawala niya daw kamag-anak.
Ayun oh, dami.
Ang mga unggoy.
Ayun.
Ayan po. <laughs> Ang kanyang nawawalang kamag-anak daw.
Ayun po sa tawid. Ayun po sa tawid. Ayun po sa tawid. Ayun oh, sa, ayun sa taas ng puno.
Ayan, dami sila.
Dami. Ayun oh.
Sabi ng asawa ko, nawawala niya daw kamag-anak. Ayan daw.
Dito pabit.
Nawa
Malapit na oh. Hmm. Ayun. Hmm.
<laughs>
Ayun oh, ang dami oh. Ayun na, laki.
Ayan, lumapit na siya.
Ang dami na.
Lumapit na ang kanyang mga kamag-anak. Huwag masyadong ano man. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Yung asawa ko nagpapakain po ng mga kanyang kalahi. <laughs>
Ayun, bigyan mo. Ayun oh, ang dami oh. Yun oh, ang dami dun oh. Yun yung, yung maliit oh. Bigyan mo ng pagkain. Po, ang daming unggoy oh. Ang dami pong unggoy. Oh. Oh, ayun oh. Oh. Ayun. Ayun pa sa mga ito pa oh.
Ito ang pinakamalaki na.
Saan? Ito? Sige. Bigyan mo. Ito po yung nanay ng unggoy.
Ito na. Ay, marunong siya sumala.
Lapit mo. Ayun yung bingot na unggoy oh. Ang laki. May bingot din pala. Ah, ano siya? Inaaway. Inaaway ng ano.
Ay, ito ang nang-away.
Yun oh, yung malaki. Ayun, bigyan mo yun. Yung maliliit.
Ay, ayaw nga umano ng mga maliliit. Ayaw bumaba.
Kawawa yung mga maliliit eh. Hindi sila makakain.
Ah, ito pa oh. Ito yung bingot. Pero matapang. Naku, sanayang mo lang. Diyan sa ano, yung wala ganong madamo para makita nila.
Maamoy nila yan. Oh, nakuha niya nga eh, di ba? Ang galing niya.
Yan yung bingot na unggoy, oh. Biyak yung uso. Ayan, oh. Hmm, ito yung malaki. Ay, baka may sugat yung uso niya.
May sugat.
Kasi kabilaan, oh. Natapyas yung ano niya, yung uso.
May sugat siya eh.
Hmm. Ayan, oh. Yung mukha niya, yung uso, biyak. So guys, dami pong mga unggoy dito ng mga kalahi natin. Ah, dami po sila, oh. Siguro mga nasa twenty nga ito mahigit. Dami, oh. Ah, ayan, oh. Lumalapit na sila pagbibigyan ng pagkain. Ayun, oh, yung pinakamaliit, oh. Ayun, oh. Yung pinakamaliit, ayun, oh.
Wala na.
Thank you for watching, guys.
Ayun yung pinakamaliit, oh.
Don't forget to like this video, subscribe my channel, and press the bell.
Siguro mga dalawang buwan pa yan. Yung maliit.
So, magkakaroon po kayo ng notification sa lahat ng mga i-upload kong videos. Thank you!
Dami, oh.
Bye-bye! Mwah!
Ayun na. Matapang yung isa, inaaway niya.
Kaya isa nag-away pa na yun. <laughs>
Nag-aaway din pala.